Wala sila. Ilang box kaya yon? Ilan pa? Ilan box? Ha? Four box? Nako, kakasya kaya yan sa ref. <laughs> Napakadami.
Ilang buwan ba kayo bago bumalik dyan?
Eh, matagal-tagal din. Kasi nga, ano eh, winter eh. Dami, oh. <laughs> Namaraka to. Kasi uuwi na ng Saskatchewan.
Sa baba, oo,
So, ayan, napakadami ng binili nating isda kasi padala natin kay brother-in-law. Pauwi na sa Sabado. Pa. Pa yan, sa lahat.
Ito?
Sa baba lahat ilalagay. Bigat. Oh, wow. Grabe na to. Ang dami nating biniling isda. <laughs> Grabe. Namaraka na naman tayo ng box-box na isda. So, ayan. Wow, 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 wow. Ito pa. Aha. Ang dami. Hahatid natin siya sa Saskatoon sa Sabado. Kasi bumisita lang yan sa amin for two weeks. So, ihahatid na natin siya. Eh, papadala natin ng mga isda. At yung kinatay natin baboy, wala na.
Wala na kayo.
Ito yung iluluto mo nga palang dinuguan.
Ha?
Yan, iluluto mo daw yung dinuguan na yan. Sabi ni Papa.
Sige.
So, bumili tayo ng mga isda.
Yung sa ano, sa ano, sa ano?
Ha? Ang binili ng kapapa natin na itlog. Marami pala. Isang dosena yatang box. Silipin natin si Kapapa nag-aayos ng kanyang pinamiling isda. Isang katerbang isda na naman yung kanyang pinapile sa kanyang fridge. At yan po ay, yung iba po niyan ay ipapadala natin sa bayaw ko papunta ng Saskatchewan. So ayan, isang box na galunggong, isang box na tulingan, yung isa'y hasa-hasa at pompano. Tapos bumili din tayo ng isang plastic na hipon at yung milkfish. Bale ano siya, babad na siya, ready to fried na lang. Ano yan, yung anong pangalan yan? So ayan, nakafile na yung ating galunggong. Ayan.
Pompano pala tong isang to. Ang paborito ng ating kabebe.
Oh.
At syempre po, malapit na ang winter. Kaya nag-stock na naman tayo ng isda. At the same time, magpapadala nga tayo sa bayaw ko. Para hindi na siya bibili doon. Kasi nga, itong kinuha namin, wholesale ito. Makakamura ng konti.
Malalaki ito ah.
Ah, malalaki.
Oo.
Mataba lang. Yung iba maliit din. Yan oh.
Nine, ten.
Ito may malaki. Hindi pare-pareho ang size. May malaki, may maliit pa.
Dose piraso lang.
dose piraso ang pompano.
Ang kalko.
Well, dose piraso, eh mag, bale se dose piraso, seventy ang isang box.
Ah, ito muna. Ito ang pampano.
Tapos yung galunggong, ganun din, seventy ang isang box. twenty packs naman po ang laman ng galunggong natin. So, yan. Ano ang, ano ang next natin, mga kamama? Anong next natin, kapapa? May ano pa pala dito, dalawang galunggong. Ilagay na lang to sa likod ng ano.
Tulingan.
Ay, tulingan. Ang paborito ko yan, panggata. Ilang kayang piraso yan? Bale, seventy rin yan eh. seventy din ang isang box.
One, two,
seventy rin ang isang box.
three, four, nine.
So, six, uh, ay, sixteen, sorry.
Five.
twenty packs pa rin po ang laman, twenty pieces. So, nagkakahalaga yan ng, ano, seventy dollars isang box. So, ito na po yung isa. Ito yung sinisigang at piniprito ko yan. Hasa-hasa yan.
Ay, malalaki.
Malalaki. Yan po ay eighty ang eighty ang isang box. So, yan. eighty isang box yan. Malalaki siya.
Oo.
Sinisigang ko po yan sa kamatis. Nilalagyan ng talbos. Puno na dito sa dalawang rep. Dito naman tayo sa kabilang rep. Marami tayong rep. Yan, puro karne. Kasi nga, nagkatay din tayo ng baboy. At ipapadala natin doon sa Saskatchewan. Ay, Papa! Dahil ipapadala nga natin sa Saskatchewan.
Yan lang naman kay hermanang dalawa. Ito kay Obi.
Tapos sa taas kay Kuya.
Oo, yan kay Obi. Ito kay hermana.
Ah, okay.
Ito lang.
Pareho lang naman sila ng ano. So, ayan. Karne na yan. Ipapadala din natin sa bayaw ko.
At para may pasalubong siya doon sa mga kapatid niya. May ma- may manok pa tayo, di ba? Saan mo ilalagay ang manok?
Nandun na.
Ah, na, nailagay mo na sa ref?
Hmm.
Ah, okay. Kasyang-kasya pa, sobra pa pala. Meron pang space. So, ayan, bali ang ating hasa-hasa ay eighty ang isang box. Eh, di, yun. Ang, ay, yung laman pala, hindi ko nabilang kung ilan. Oo, hindi natin nabilang yung laman. Tingnan ko yung box kung ilang piraso. Kung meron siyang, ano, quantity. Ah, walang quantity dito. Dapat meron. Nasaan kaya yung kung ilan? Hindi ko makita. twenty piraso din yata to. eighty ang laman. Ay, eighty. eighty ang isang box ng hasa-hasa. So, ayan oh, napakadami na naman nating pinamili. Yung papapa yung natirang dalawa.
Galunggo.
Yung sa huling na ano natin, natira. So, yun lang po mga kamama. Thank you for watching kay Kamama Pau Vlogs. Don't forget to like and subscribe. So, yan. Kakatapos lang namin mag lagay ng mga isda sa ating fridge. So, yan lang po. Thank you for watching. Bye-bye!